So sa mga ka-agri natin dyan na nagtatanong kung ilang beses tayo nagpapakain dito sa ating mga breeders, yung sagot po mga ka-agri, isang beses lang po tayo nagpapakain kada araw. So ayan. So ngayon, ten thirty ng umaga, kung makikita nyo sa pakainan nila mga ka-agri, wala na pong laman. Yan. By ten thirty, so wala na silang ginagawa, wala nang pagkain, wala nang binibigay. Minsan, at two P M nagbibigay kami ng Madre de Agua, mga forages o pwede kalamunggay. Depende po sa inyo mga ka-agri, pero sa amin yung feeds binibigay namin once a day lang po talaga mga ka-agri. So kung magtatanong kayo kumusta yung timbang at kumusta yung production ng mga breeders, okay okay po mga ka-agri, wala pong problema. Basta lang po yung number of grams, no, per day, yung intake nila per day sa feeds na ginagamit natin, ma-meet lang po natin. So one hundred to one hundred ten grams yung pinapakain natin araw-araw.